So kung partner mo siya pero galit siya kapag hinahawakan mo ang cellphone niya, pwede mong sabihing privacy. Pero kung relasyon na ang usapan, ito ang tatlong bagay na dapat mong pag-isipan. Una, ang relasyon na may trust, walang takipan. Kung wala siyang tinatago, bakit kailangang magalit? Sa love, hindi dapat problema ang transparency, lalong lalo na kung kayo na. Gets mo ba? Number two, privacy is iba sa sikreto. May karapatan siya sa sarili niyang space, oo. Pero kung defensive na siya sa simpleng tanong o hawak, baka hindi privacy ang dahilan niya. Baka guilt o nagsisinungaling na siya. Pangatlo, galit ang unang depensa ng may tinatago. Minsan yung galit hindi dahil na-offend sila, kundi dahil natatakot silang mahuli. At sa relasyon, ang galit na ganyan, madalas may pinoprotektahan. Kaya kung partner mo siya, pero parang kriminal kapag gusto mo lang ng konting honesty, baka hindi cellphone ang problema. Baka siya na mismo ang hindi totoo sa'yo. Kasi sa tunay na relasyon, walang takot sa katotohanan.